Yo, what's up mga katoto? Magandang hapon o umaga man kung ano oras man kayo nanonood ng vlog na ito. Ngayon mga katoto, hapon na tayo ngayon, 3 p.m. So ngayon mga katoto, no, mega mega love shoutout lang po sa lahat ng nanonood. So ngayon mga katoto, maglilinis kami ngayon ng aircon. Tutulong lang ako dyan sa paglinis mga katoto. So bago tayo mag-start mga katoto, mag-intro muna tayo.
Ganyan talaga nakahiga ang cellphone.
Matanda pa sa akin. Pero kaya ko depensahan yan. Oo, depensa ko nga dati, mga 4-6 pa, 4-6 na. Naglalaro pa ako ng basketball dati.
Super delivery.
Eh, wala na panahon sa basketball, focus sa trabaho.
Dalawa yun eh, sa kabila.
Kaya
Hindi siya mahilig sa basketball, sir.
Ang haba ng upuan.
Ah, bakit? Hindi siya nagbobola. Eh, sabi mo, nang ibang bahay, hindi nagbobola. Magaling magbola yun.
Kaya?
<laughs> Basketball player yun, ma'am. Magaling lumusot. Kahit nahirap na hirap yun, kahit apat, lima muna tayo na lusot nun kasi nakaibang bahay.
Kailangan mo upuan, kuya?
Pag nakaibang bakod.
Ha? Upuan?
Pero ako, mama, isa akong athlete, ma'am.
Kaya,
Swimmer din ako, ma'am.
oo talaga.
Instructor ko swimming. Doon sa ano, ano ba yun sa, ano, Balintawak dyan, sa Balete dyan.
Hindi na kailangan.
Galing ah.
Ako nagtuturo ng mga ano dyan, swimming, athlete ng Chinese.
Tawag na ako. Tawag
Pero masaya ka, sir. Masaya, masaya ka.
Ah, oo. Basta, kaya i-enjoy ko yung buhay ko kahit na mag-isa ako muna. Ngayon, enjoy lang. Mahirap mag-iyak-iyak, ma'am. Lalo tayo matatanda dyan.
Wanted si sir.
Kung matagal na nga, lalo pa kukulukot.
Ako tapos ako tapos na iyak ko eh.
Oh, yeah. Very good. Pero ma'am, minsan, ako, buti ka, may kasama kang anak. Medyo nawawala talaga yung, hindi mo talaga ma-miss. Pero kung may pagkakataon talaga na maalala ko yung anak,
Okay na.
Oo nga, hindi yan ganyan dati eh.
minsan naiyak ako, lalo maisip ko.
Nasira yung dati.
Pero pag di tayo maiwasan maalala kasi mahal ko yung mga anak ko eh.
Ayaw na umaandar siya. Kaya patay.
Ibig mo sabihin, hindi mo kasama mga
Mahal ang anak ko yun.
Kaya palit ko ng bago.
anak mo.
Na, basta mahaba.
Hindi sir, ay, hindi ma'am, nagpapasok, nag-ano ako, susuporta lang po ako, nagpapaaral sa kanila. Pakain, papaaral, ganun lang. Kung pwede na anak ko yun, hindi pwedeng hindi ko suportahan yun, ma'am. Dugo ko yun eh. Dugo namin dalawa yun.
Ano yung nauso ngayon, projector na, di ba?
Yun lang po ang mahal namin.
Oo.
Kaya hindi ko pwedeng balibalain.
Bluetooth, ano.
Debosyon ko yun.
Wow.
Oo.
Ay, kaya dari, pwede ka mag-YouTube yan, pwede ka mag-Netflix, pwede ka
Siya ko naman, eh, kahit na kung
Smart ngayon eh.
mag-isa.
mag-asawa man ako uli, pero
Alin?
Netflix.
Smart ano, kahit doon sa ano, may smart projector.
kung babae, gaya mo, eh, yung mga anak ko, anak ko na rin yun.
Facebook, pwede ka rin dyan.
Bubuhayin ko yung sarili ko, Sana all daw.
Ah, nagagamit
Wala po.
Kasi nakakonect din yan sa cellphone mo eh.
Oo, gaya ng asawa kong ano, apat anak niya, higit gano'n binibigay ko sa kanya.
Kaya sa wifi, dito sa apat. Oo.
Pero wala eh, wala pa rin.
Nakakonect rin yan.
Kaya nga, hindi natin masabi yung ano talaga.
Kasi kita ko sa ano yan eh. Pwede mo YouTube.
Wala na yung tao.
Apat yung anak ng asawa mo? Hindi sa'yo yun?
Hindi.
Kaya
Wow. Pwede ka nang patayuan ng rebulto, sir.
Ni ano, yung kay Jordan o kay Rizal?
Connect rin.
Pasaway ako, ma'am.
Uy,
Yung
aba, ganyan yung mga tao ano eh.
enjoy, enjoy.
Hindi na yan.
Ganyan yung mga tao mapagmahal.
Enjoy lang tayo, mama.
Yan ang
Huwag tayo, ano, enjoy lang tayo.
Sir, di ba?
Oo.
Ganyan yung mga tao, ganyan yung tao mapagmahal.
Tawa. Mahirap ng ano, masakit sa dibdib pag sino
Di ba?
kahit naluhaan tayo, ipapakita natin na masaya tayo. Kasi enjoy siya sa ginagawa nila eh. Tapos tayo mag-iyak-iyak tayo dito.
<laughs>
Ma'am, parang
Ano gawa mo?
Si Jubin, kay Jubin yan.
lalo talo tayo doon.
May lagnat ata ako.
Sila nag-enjoy sila, iba yung kasama nila, tapos tayo nag-iisa.
Hala, oo.
Tapos naiyak-iyak pa tayo, eh lalo tayo talo.
Ah, trangkaso?
Punta ka ng virus.
Trangkaso ka?
Di ba?
Magpa-check ka ng ano. Lagnat mo, nandito yung pang-check.
Dapat nga, ano, mas higitan pa natin kung anong buhay sila meron ngayon.
Ayun, kunin mo. Ayun, ayun, ayun. Yan, yan.
Yung dapat gawin natin.
Yan yung panganay
Ikaw na.
Para makita nila na mali sila pala sa ginawa nila para sa atin.
Ay, amoy ah. Hindi, si Rose baka gising yun.
Iwan tayo, nag-ibang bahay sila.
Tingnan mo kung gising.
Laki na no.
Wala dyan eh.
Iiyak ka rin.
Nandito sa kwarto namin eh.
Lalaki, di ba?
Sa kwarto namin.
Lalaki.
Iiyakan mo siya, sir.
Talaga, talaga.
Lalaki siya. Babae rin, babae rin.
Masakit, masakit magmahal, ma'am, na
Hindi lang, di ba?
Oh, humiga ka.
wala ka.
Ilang taon na ba yung
Hindi kayo nag-away.
Humiga ka na.
Ano na, ilan taon na si Chobe pa?
Sino?
Nalaman mo na lang eh.
Si Chobe?
Shobe, yung bulit?
Kung ano nangyari kayo.
6. Nung April.
Ano na yun?
Kaya, nung matatlo ko,
Wala
Grade 1 na no?
Grade 1 na.
na balik ako, iyak, iyak ako.
Kinder. Kinder 1. Kasi kinder 1 lang siya dati. Ngayon, kinder 2.
St. Jude.
Ay, kinder 2 siya ngayon.
St. Jude siya.
Muntik na.
O, yan na, yan na. Pakinggan mo pag tumunog ah.
Masakit eh. Muntik na nga, first time kasi.
Ay, dala na.
Marunong ka naman tumingin, di ba?
Pero, okay, may mga ano sa akin.
Ah, talaga.
Nakita nagbabantay sa talaga.
Bawal banggitin. Huwag niyo na banggitin yan, ma'am, ha? Sir, huwag niyo na banggitin ulit.
Okay, sorry, sorry, sorry po. Kaya, yun, nakalimutan ko pa.
Okay.
Ay, I forgot. Sige na, kasi si ma'am kasi panay tanong eh. Kaya tuloy na, na-story tuloy ako. Hindi ko dapat sabihin ito. Si ma'am kasi panay tanong eh. Eh, hindi na ako marunong magsinungaling kasi. Eh, sabi ko tuloy.
Alam niya na.
Yung mama, ayaw, hindi kasi marunong magsinungaling. Kaya, sana po na
Siyempre, gusto ko malaman yung ano mo, pagkatao mo. Kaya
Ina, ina, ina. Bumuhos na sa kanto.
tanong ha? Kasi hindi ko marunong magsinungaling, ma'am. Kaya sabi ko, wala ka
Saan? Sa likod, sa likod.
Diyan sa kayo dyan, sa kayo.
Juben!
So, alam mo, so andyan pa rin masakit sa'yo.
Juben, ito yung pera kunin mo dito ha? Sa sako.
Hindi, ma'am.
Kasi hindi ka nagsisimula sa pag...
Hindi na ma'am. Kasi pag tinatanong ko, alam hindi marunong ako sumagot.
Gili-gili na.
Hindi marunong ganun ka po, hindi marunong sumagot. Kaya,
Listo, alam sa'yo.
Ito, pantay mo, pantay mo. Ito, tama dito. Sa unahan, sa unahan.
magaling ako sumagot eh, kahit Tagalog ko pag
Sa unahan, ma'am.
Uy,
Oo nga pala, ma'am.
Meron pa, meron pa, meron pa.
may lumalabas pa.
Huwag kang mapaganyan, ano ma'am, huwag kang ganyan. Huwag yung ganyan ba, like, huwag yung ganun ha. Huwag mo ulitin ang posisyon mo ng ganun.
Oo, madulas. Meron. Basahan. Wala mabasahan. Hindi ka sa kaso.
Kasi yan.
Hindi mo pala.
Tawa ng tawa.
Nakaka maiyak ako dito.
Nakakatuwa ka naman.
Tinapay, tatapay ko.
Tawa ng tawa.
Hindi, gano'n talaga ako tumawa pag masaya ako. Buti nga eh, talaga napasaya ko.
Tumunog na, Lay. Tumunog na. Tingnan mo ah.
Dito nga kay DJ, yung mga live niya, kahit hindi ako kasali, tatawa ko tawa dito eh. Mabasa yung mga comment ko.
So ayun mga katoto, no, mag-start na si Kuya Efren maglinis dyan. Pinatanggal niya muna lahat yung mga takip niya para malinisan na ibang kasama niya.
Daming dumi.
So ayan yung itsura ng aircon mga katoto. Ang daming jili, daming lumot. So sobrang dumi na kasi tagal na kasi hindi nalinisan, siguro may isang taon na ata hindi nalinisan mga katoto. So yung kasama na yung maglalinis, yung kasama ni Kuya Efren. So ayun mga katoto, pinakita ko sa inyo yung paligid at kung ano yung itsura. Dito kami ngayon mga katoto sa 5th floor. <coughs> Excuse me. 5th floor na kami dyan mga katoto. Diyan kami naglinis ng aircon. So ayan yung mga bahay sa labas, makikita yung mga building. So ayan ang mga katoto, no. Dito muna tayo mag-ano. <coughs> Excuse me. Tayo muna ngayon mag-video dito. So habang inaayos pa ni Kuya Efren yung ano, yung di pwede mabasa, tinatakpan niya para hindi masira. So ayan mga katoto, hintay-hintay muna tayo bago sa maglinis. So sana mag-enjoy kayo sa panonood mga katoto. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, comment, subscribe, tapos share, at click yung notification bell para Para lagi kayong updated sa mga susunod pa namin mga videos mga katoto. So sana mga katoto, at enjoy-enjoy lang muna sa panonood habang naglilinis kami. Ako naman, nagbibideo muna habang wala pang gagawin. Kasi mamaya ako magwawalis dyan mga katoto. Ililinisan ko yung mga natanggal na lumot-lumot sa ano, galing sa aircon para i-ano sa ano, sa drain, papasok sa drain mga katoto. So enjoy enjoy lang mga katoto sa panonood. Time to watching muna.
Negosyo pala rin lumipat doon, ano? Vape, no? Oo. Ano yan?
Negosyo.
Ano yan? Tama? Ay.
Yan kasi yung ano nila, negosyo nila.
Bata pa eh, no?
Ah, oh, parang isa nga dyan, yung tumboy.
Bata pa rin.
Yung tumboy yun eh.
Ah.
Tapos yung kasama nilang lalaki, parang bakla.
Oh.
Nakatira dyan, dalawang babae, saka isang lalaki.
Di ba asawa yata yun? Di ba asawa yun?
Magkakasama lang sila nandun sa.
Tikpan mo.
Ay, tubig tol.
So ayan na nga mga katoto, no, nag-uumpisa na ako naglilinis dyan para matanggal yung mga lumot-lumot dyan. Pinapasok ko yan dyan sa drain para hindi na siya kakalat mga katoto, kasi patapos na kasi yung linis ng aircon. Kaya inaano ko yan, pinabrush ko yan para papasok yun sa drain yung ano, yung lumot-lumot mga katoto. So ayan mga katoto, no, malinis na po yung aircon. Pupunasan na po ni Kuya Efren yan para mawawala na yung mga tubig-tubig niya mga katoto. So ayan.
Ano kuya, sobrang dumi ba?
Jelly-jelly na, boss.
Ha? Yan na.
Nagje-jelly-jelly na.
Eh, ano ulit kahapon? Clear na yun, ha? Oo, kasi may biniwas ako kahapon, si Interbranch yan. Ah. Okay na yan, ma'am. Okay na. Thank you, mama. Bye-bye po. Bye-bye.
At ano, ayan, oh, di ba hindi nila pininturahan?
O bakit? Eh, original yan eh.
Galvanisado. Di ba GI, hindi nila pininturahan.
Oo. Dito oh.
Pag gumawa sila ng masyado matibay, hindi na sila hindi na ulit bibili ng tao.
Matagal na. Eh, ganitong aircon na to, matagal na ito 10 taon dyan.
Ay, swerte mo na nga pag makasampu ka eh.
Oo. Umabot ka 10, no?
Sa lima nga lang, boundary ka na. Hindi kagaya dati talaga eh.
O yung dati luma ko aircon, di ba?
25 years, 15.
Katabi na sa kusina mo, no?
Oo, 20 taon mahigit yun. Kahit yung aircon ko dito, di ba
Video ka rin.
Hindi, nag-video.
yan? Mga dami namin,
Ha?
Sa kanina ako nag-video.
pinagpalitan nito kasi matakaw na sa
Oo,
Video ka rin.
Hindi.
kuryente.
mahal yan.
Ito kasi tipid ka sa kuryente. Kaya gusto mag-invert ng mga tao dahil matipid, di ba?
Ang problema, yung lifespan.
Ay, hindi. Kung nakadami ka na rin naman, eh, katulad ito, bawi ka na eh. Yung kuryente mo dati, ang laking diferensya, 2,000 na babawas eh.
Kasi kami, 5,000 lang ang kuryente. Kaya,
Sa gabi ka lang naman dito, ginawa mo.
Pagkabit mo, kaya videoan mo ulit ha.
mahina lang yung
Ha?
Pagkabit, videoan mo ulit.
inverter nga, hindi
Ay, di tataasan mo rin ang thermostat, ganun din yung matakaw rin sa ano, kuryente. Ito, thermostat 23 lang ginagawa ko nga eh, para hindi masyado matakaw.
nagmimina
Oo, basta 23, tama na.
eh, pagka hindi pa gaano kalamig, tuturbo niya.
Oo, pero pagka malamig na siya, kasi ngayon nagsasampu na lang kami.
Pindot ko na.
Dati, hirap na hirap magsampu dito eh.
10, tinan mo, ilan lang. Samantala sa akin, halos kalahati sa akin, 5,000.
Oo.
5-1 ako, 10.
Titigilid pa natin yan. Tatagilid pa natin.
5-1 something nung 2013.
Dito pa tatagilid.
Oh, baka may tubig pa.
Yan. I-map mo na lang doon, Pangs, ha?
Oh, ayun, meron pa nga, oh.
Oh, meron pa, oh.
Yung laking bahay nito.
Ha?
Nasa 10 lang siya. Sa akin, 5,000.
Oo, laking bagay pag inverter talaga.
Oh, ha? Sa akin eh.
Isang kwarto lang, 5,000. Ikaw buong bahay, 10,000.
Oo.
Ilang kwarto mo rito?
May pump pa ako.
Oo.
Water pump paakyat.
Kaya
Tapos pag hapon, nag-aircon pa yung anak ko, mga 3-4 na oras.
minsan ko sana yung mga nagre-reading, sabi ko parang hindi tama eh. Baka hula-hula.
Nagtubig ka dyan, ta. Tignan mo kung may tumutulo doon sa mamaya, ah. Di ba dyan, ganin mo punta.
Hindi, mamaya, walisin yan mamaya.
Tignan mo kung may tulo doon sa baba, ah. Yung sa ano, alam mo yon?
Wawalisin pa yan mamaya. Hindi, wala yun.
Ano mo muna.
Pag sobrang lakas lang ng ulan.
Hindi, pabayaan mo muna gano'n. Pero hindi, di, sabi ano, baka hindi naman dyan eh.
Oo, baka doon lang sa pader yun. Siguro galing. Sa labas.
Kasi nag-stuck yung tubig dyan eh.
Ha?
Kasi yan, inano ko na yan.
Nag-stuck kasi yung tubig dyan.
Hindi, kahit mag-stuck, dapat hindi yung tutulo doon.
Oo, kung mas wala butas.
Tsaka inano ko na yun.
Oo.
Kasi minsan sa ano ba, ano,
Hindi.
Baka ano, yung ano sa simento.
Hindi, meron kasi dyan P-trap.
kaya nga sip-sip ka ano sa simento.
May P-trap yan. Dapat hindi yan do, ano, ginawa na yan eh.
Ang yung P-trap niya naman, kapag ka nagbara doon lang kukunin eh.
Oh, pero gawa naman eh. Hindi na nababara yan. Hindi na basta babara yan.
Tulad dun sa kabila.
Kasi baka nabusog,
Alin kabila?
Dun sa tiris, kila Andrea.
baka napuno na yung P-trap niya.
Di ba nagano yung kisame?
Ay, iba naman to. Ito, iba kaya sa atin yung kisame, ganun din.
Tiles din yung sa ano sa labas eh.
Ito, hindi naman kisame, P-trap to eh. Ang P-trap, U yan. Doon lang yun, dapat lalabas ng tubig.
Kaya nga, minsan kasi hindi mo ubos-ubos labas tubig dyan, nagpupundo rin dyan noon. Di ba malalim yan dito?
Hindi, kaya hindi nagpupondo yan, yung klibe.
Sa ilalim.
Wala sa klibe.
Oo.
Hindi sa bara, yung klibe yan.
Kaya nga siguro sa sobrang pundo ba, posible
Dito, medyo mababa rito.
Hindi.
tubig.
Baba dito.
Oh, malalim dyan.
Hindi, alam mo yung tsura ng ginawa niyo yun, oh.
Wala. Winawalis yan.
Nakita mo yun?
Kaya nga.
Yun, ganun-ganun yung tsura niya. Hindi dapat ni normal na mapupalo. Gaganon niya, palabas yan dapat.
Kaya para pag may nahulog, doon lang.
Doon lang siya, doon ka pupunta sa P-trap. Hindi ganun, yung tinanggal kasi yung ganun, yung tuwerka, yun ang inayos sa baba, di lumuwag.
Oh, yun kasi yung ano, yung tanggalan talaga ng bara.
Kaya nga, ano na ngayon, inayos na nga tuwerka, tapos may ano na, may silat pa.
Inayos na nga, kaya lang,
Posible pa magtulo po ulit.
kaya nga, baka hindi nga dyan, baka doon sa bay window, alam mo yung canopy,
Sa labas siguro yun.
Oo.
doon yun, baka doon. Kaya nga sabi ko sa'yo, i-ano mo na dyan. Pero matagal pa, anuhin mo, pagwalis, di ba, mamaya konti mo tignan kung may luha doon sa baba.
Hindi yan luluha ng ganyan.
Kung ano, kung hindi, kasi yan, kaya nagbabaraya, hindi naman baraya yung klibe.
Talagang sa ulan yan.
Andito yung klibe, hindi nakaano yung klibe, di ba? Hindi nakikita yung tiles.
Tama na kami.
Ano ginagawa mo, George?
Wala pa lang, boss. Bago lang kami pa eh.
Ah, itong taon ka lang?
Itong buwan lang.
Ah.
Kaya lang muna.
Wow. May naku, may back pay mo sa ahensya.
Hindi pa. Wala pa ako nakuha.
Kailan daw? 6 na buwan? Ha?
Wala pang kwan. Kahit yung senses ko, hindi ko pa napapile. Napapile ko pa lang sa Pag-ibig.
60 ka na ba?
Ah.
60 ka na? Sakto? 1964 ka ba?
Ah.
Ah. <coughs>
Tamad na rin eh. 38 years ako sa Metro Bank.
Ano ginagawa mo?
Wala lang.
Ano plano mo?
Magtatrabaho pa rin, hindi pwedeng hindi.
Oo. Hindi, mamaya pa yan. Ante mamaya, balikan mamaya pagka nag-ano. Kasi hindi yan.
Wala yan, baka hindi rin yun. Sa ulan lang siguro yun.
Hindi pa nag-ano, hindi pa na tawag ito. Hindi pa na walis si Pangs.
Yun. Lagi.
<clears throat> So, malapit na matapos mga katoto, no? Maraming salamat sa panonood. Sana walang sawang magsuporta at salamat sa lahat mga katoto.
Hindi pa?
Bye-bye. Love you all.
Marami na yun.